Si uh, Senator Francis uh, Kiko Pangilinan, suportado raw yung naging hakbang ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, partikular ang uh, pagbunyag sa malawakang korupsyon sa katiwalian at yung nangyayari yan sa ilalim ng Department of Public Works and Highways. Alamin pa natin ang iba pang uh, nakalap na impormasyon mula sa naging panayam ng Bombo Radyo Kalibo.
Suportado ni Senator Francis Kiko Pangilinan ang naging hakbang ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, partikular ang pagbulgar sa malawakang korupsyon at anomalya sa flood control projects at iba pang infrastruktura sa ilalim ng Department of Public Works and Highways o D P W H, kung saan matapang na isiniwalat ng Pangulo ang labing limang kontratistang nakakuha ng bilyong-bilyong pondo para sa mga proyekto ng pamahalaan na kalaunan ay natuklasang ghost projects pala. Sa ilalim ng pamumuno ni D P W H Secretary Vince Dizon, umaasa si Pangilinan na mabigyang hustisya ang taong bayan na mapasagot at maparusahan ang mga opisyal ng ahensya at contractors na nagbulsa sa pondo mula sa kaban ng bayan. Hindi lamang aniya ang mga kontratista ang dapat managot, kundi maging ang mga politiko na nagbigay ng permiso at tapang ng loob sa mga opisyal ng ahensya na nagtulak sa mga ito na mangurakot sa pondo ng proyekto na nakatakda sana para sa publiko. Dagdag pa ni Pangilinan, nakakagalit malaman sa naging pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee mula sa ilang kontratista na namumuhay ang mga ito sa marangyang pamumuhay habang ang mga ordinaryong taxpayers ay lubog sa baha at kailangan pang lumusong sa hanggang bewang na baha makapasok lamang sa trabaho sa tuwing may masamang panahon gaya ng bagyo na nagdudulot ng mga malalakas na pag-ulan. Hangad ng senador na mauwi sa plunder case ang paghalungkat sa malawakang korupsyon at ang nagpapatuloy na investigasyon.
Malaking pagiging uh, sugapa uh, itong mga involved dito, and that's why we support President Marcos's uh, efforts na busisihin nang husto ito. Pinalitan na ang Secretary of Public Works. We hope si Secretary Dizon will succeed kung saan Secretary Bonoan failed. And we hope too, talagang uh, may mga makukulong. Hindi lamang sa mga <laughs> kontraktor dahil alam nating uh, may mga involved din ng mga politiko riyan. Talagang ang punot dulo nito is head should roll. Uh, dapat mauwi ito sa plunder cases being filed by the ombudsman. Kaya importante rin sino ang magiging ombudsman natin.
Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.